At yan na nga mga Lodi, request nila, ginataang langka. Ayan, sa kawali, lagay na natin yung baboy, luya, sibuyas, at ang pangalawang gata. Papakuluan lang natin ito mga Lodi hanggang magmantika. At this time mga Lodi, halu-haluin na lang natin ito hanggang magmantika na.
Kasi maalat eh. Ah, nagmamantika na.
Ayan, nagmamantika na. Pwede na natin ilagay ang gulay na langka. Lagay natin ang pangalawang gata, yung mga tira. Hayaan nating lumambot ang langka. Kung sa tingin nyo kailangan magdagdag ng tubig, magdagdag kayo hanggang lumambot talaga ang gulay na langka. At this time, maglalagay tayo ng shrimp cubes. Ito lang kasi ang available dito. Pero kung may pork cubes kayo, pwede rin. Ayan, maglalagay na tayo ng alamang. Ayan, dahil malambot na ang ating langka, lagay ko na ang unang gata. Maglalagay pala ako ng seasoning at ang siling haba. At dahil kulang ng alat, maglalagay tayo ng pang-alat, patis.
Ayan, luto na. Pwede na natin i-off ang apoy. I-serve natin habang mainit.